Tay?
Nalagpasan to ni Tatay Earl. Uutang ka na naman para ipambayad mo sa una mo pang utang. Siguradong diyan ka manghirap.
Madami po kasi nagsasabi sa akin na madali daw po makapag-loan dito.
Siguraduhin mo ha, malaking halaga yan. Kaya huwag kang magtangkang takbuhan yung utang mo.
Siguro tinatakot nila ako na pwede akong mamatay dahil sa utang.
Talagang siswertehin ako sa feng shui na yan, ah.
Kokontrahin na lang natin, madam, ang kamalasan. Tatabihan natin ng Wealth Dragon. Pantanggal yan ng malas.
Mamsi! Wala na naman tayong benta.
Kailan natin dinagdagan tong mga Lucky Charms? Walang bumibili sa atin.
Ito, hindi lang magtatanggal ng malas.
Kano yan?
2,000.
Sabi nila na mabibigyan nila ako ng yung magandang buhay, pananiwala nila ako sa gano'n, kaya nang may kapalit na pera, kaya po ako naniwala.
Kinulang ka lang talaga sa talino. Ah, ganon! Ay! Hindi mo dapat
Marami talagang nag-aaway sa usapin ng pera. Pero sabi nga nila, simple lang naman ang buhay. Ang utang ay utang at dapat itong bayaran.
Tay.
Ah, anak.
Ano po?
Eksaktong-eksakto ang dating mo. Kain na tayo. Pasensya ka na, anak, at nagalaw ko yung nag-iisang sardinas doon eh. Yan ang ulam natin ngayon.
Pasensya na rin, Tay, ha? Akala ko masusundan natin yung sardinas at makakapamili pa tayo kahit konti. Pero kasi imbes na sumahod ako, nawalan pa po ako ng trabaho.
Kung may magagawa lang sana ako, anak.
Tay naman. Di ba po, bawal nga sa inyo mapagod dahil dyan sa hika niyo, kaya hindi kayo nagtatrabaho. Ako na po ang bahala.
Ako ang tatay mo. Dapat ako ang kumakayod para sa atin sa dalawa. Kaso, hindi pwede. Dahil dito sa sakit ko.
Huwag niyo na pong isipin yan, Tay. Ang importante, ako na po ang bahala, pero uunahin pa po natin yung pagpapacheck up niyo.
Saan ka naman kukuha, anak?
Tay, dito po sa online lending app. Tay, kasi madami po kasi nagsasabi sa akin na madali daw pong makapag-loan dito. Tay, lahat po gagawin ko para po sa inyo, kahit po mangutang pa ako.
Hindi ba delikado yan, anak? Paano kung di mo sila mabayaran sa oras?
Okay lang po ba kayo?
Alam mo, natatakot ako para sa'yo. Pag sinubukan mo yan.
Tay? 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 Bakit po? Tay? Tay? Tay, ano nararamdaman niyo, Tay? Tay! Kapitbahay, tulong mo! Tulungan niyo kami!
Pasensya ka na, Mare, ha. Sa totoo lang, may pera lang ako, hindi ka magdadalawang salita. Kaya lang alam mo na, nawalan din ako ng trabaho eh. Salamat po.
Salamat po. Sandali lang ba?
Ano yan? Ba, siguradong diyan ka manghihirap?
Ayaw din to ni tatay eh, pero wala na akong magagawa. Hindi ko hayaang mamatay ang tatay ko. Sandali ba? Mare, loan approved.
Ilang
At umupo ka muna dito, ha? Hintayin mo ako, ha? Dito ka muna magpahinga, ha? Diyan ka lang muna, ha?
Paano na nga yung utang mo sa online lending? Aba, malaki-laki yun ah. May pambayad ka na ba?
May konti naman ako naitabi sa mga kinita ko dito sa Banana Club. Pero syempre, maliit lang yun. Kulang pa rin.
Uutang ka na naman para ipambayad mo sa una mo pang utang. Diyos ko naman, Maring, talaga namang mababaon ka na niyan.
Anong gagawin ko? Isang linggo na ako, gabi-gabi talaga akong tinatawagan. Magbayad na daw ako ng utang ko.
Tay! Tatay Earl! Tay! Hoy, Tatay Earl! Tatay Earl!
Tay, ano nangyari?
Tatay Earl!
Tay, gising!
Tatay Earl!
Gising! Dali! Humingi ka ng tulong! Humingi ka ng
Tulong!
Tay, gising ka! Gising! Tay, sorry ah. Hindi ko man lang nadugtungan yung buhay mo. Sana ngayon, magkasama pa tayo. Paano na ako ngayon? Mag-isa na lang ako.
Maring, ginawa mo naman na ang lahat. At naiintindihan niya ni Tatay Earl. Tsaka hindi ka mag-isa, ha? Andito ako. Sasamahan kita. Oo. Hindi mo sagutin.
Ngayon pa, nagamit ko na dun sa burol ni tatay yung konting naipon ko. Kaya nga, nakapag-loan pa ako ng isa, di ba?
Maring, yung mga ganyan, dapat sinasagot yan. Harapin mo yan. Baka mamaya lalo kang gipitin yan kapag dinedma mo.
Hello?
Ano ba? Magbabayad ka pa ba? Lakas ng loob mong mangutang pero hindi ka marunong magbayad?
Magbabayad naman po ako.
Siguraduhin mo ah, malaking halaga yan kaya huwag kang magtangkang takbuhan yung utang mo. Kundi, susunod ka kaagad sa tatay mo.
Grabe naman yan.
Siyempre natatakot na ako na hindi na ako lumalabas. Na parang ilang linggo na rin ako nung hindi nakakatulog kasi nga hindi ako nakakabayad sa mga utang. So naramdaman ko talaga yung pananakot sa buhay ko.
Banana Q! Turon! Banana Q kayo dyan!
Hoy, Karen! Akala ko ba magkumare tayo, ha? Bakit mo ko winawalang ya? Ha? Di lang kita pinautang, bastos ka na, ha?
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
Ah, talaga? Hindi mo alam ang sinasabi ko. Eh, bakit tawag ng tawag sa akin yung pinag-utangan mo? At sinasabi niya sa akin, ako daw ang sisingilin niya pag hindi ka nagbayad!
Oo, nangutang ako. Pero hindi ko alam paano nila nakuha yung number mo. At saka,
Umamin ka na lang, umamin ka na lang, Karen! Ang laki-laki mo mangutang, hindi ka naman marunong magbayad, ha? Ang sabihin mo sa akin, pinalano niyo yan, pinalano niyo yan ng tatay mo!
huwag mong dadamay dito ang tatay ko, ha?
Talaga? Pwede kong idamay ang kahit sinong gusto kong idamay dahil pahalang na kaluluwa mo. Kaya mabuti na lang, wala na si Mang Earl!
Sabi nang huwag mong dadamay dito ang tatay ko!
Tiya ako, walang... Ay! Ilang niya!
Hoy! Hoy! Ano ba? Hoy! Hoy! Ano ba? Alis ka rito! Teka lang! Teka lang! Ha? Bakit ba? Bakit mo sinasaktan ang kumari ko?
Sama kayo mga pahalang ang kaluluwa! Yan! Yung kumari mo! Hindi marunong magbayad ng utang! Utang na utang sa may takbo! Ewan ko sa'yo!
Wow! Akala mo kung sino ka, sino ka ba? Santa ka?
Ah, talaga santa ko!
Walang bahid ng utang!
Ay! Isa ka pa!
Oh!
Isa ka pa!
Ano?
Akala mo kung sino ka! Akala mo! Akala mo!
Talaga!
Bait-bait mo! Magsama kayo dalawa!
Walang bahala na bastusin mo na ako! Wag lang ang tatay ko dahil wala siyang utang sa'yo!
Ang pangit mo! Ewan ko sa'yo!
Bahala! Ah! Malis ka na, ha? May utang ka sa Mumbai! Ah! Alam ko yan. Okay ka lang. Ha?
Yan ang nga sinasabi ko sa'yo eh. Paano yan ngayon? Dalawa na nang haharas sa'yo.
Ito nga eh, gabi-gabi nang nangnanakot. Kita mo naman, dinagdagan ko ng mga paninda ko para kahit papano kumita ng konti. Pero wala pa rin. Sino ba naman taong gustong hindi makabayad ng utang?
Mare, teka. Paano kaya kung magtago ka muna? Magpakalayo-layo ka muna habang iniipon mo yung pambayad mo sa utang. Pag-isipan mo. Oh, pili lang kayo ha. Oh, oo.
Mura lang po yan.
Ate, pag nagutom ka, may banana cue rito. At saka, ang gaganda ng sombrero, oh. Oh, diba?
Bagay yan sa'yo.
Yan. Oo. Ito pa sa taas, ha.
Kayo po ba si Miss Karen Garcia?
Ay, bakit ho?
Para raw po sa inyo. Pinadeliver lang. Pasensya na po, wala rin kami kinalaman dyan.
Mare. Ay, ano yan? Ha? Hoy! Hoy! Hoy, hindi ko tatanggapin to! Hindi akin to! Ay, kuya!
Wow! Sana all! May ataol! Iba pa rin talaga ang kilig, no? Pag pinadalan ka ng ganyan.
Dito ka huling hihiga kung hindi ka magbabayad. Mare, sa totoo lang rin naman, pati ako hinaharas na. Ano nang gagawin natin?
Salamat. Balik ulit, ah. Ay, ikaw, anong gusto mo?
Chicken feet na lang, 3 kilo.
Okay, 3 kilo. Gusto mo sila lang may tindahan. Di man lang makashare ng customer. Dapat sa mga yan, kinakarma eh.
Eh kayo kasi, para kayong laging may regla.
Hoy, kung dudututin mo lang yung manok ko at hindi ka bibilin, umalis ka na lang, no?
Che, kung ganyan kayo, talagang wala kayong magiging customer.
Tara na nga!
Halagay 100.
Mayos kayo!
Opo.
Talagang suswertehin ako sa feng shui na yan, ah.
Oo naman. Talagang mahusay na feng shui expert tong si Mr. Yo. Kung swerte yung tindahan ninyo, lalong bobongga yun. Ako nga, di ba, nalulugi yung tindahan ko nung una. Pero sinuwerte ako nung nagpa-feng shui ako sa kanya.
Pero hindi kami naniniwala sa swerte-swerte na yan.
Hmm?
Eh, sa sipag at tiyaga pwede pa. Pero sa swerte, sorry ha.
Sorry ha? Hoy! Pagpasok ko pa lang sa bahay ninyo, ramdam na ramdam ko na ang kamalasan. Mga elemento nagbabanggaan at naglalabas ng negatibong enerhiya.
Galing niya, no? Naramdaman niya agad.
At alam niyo ba kung ano ang kakambal ng kamalasan?
Ano?
Kamatayan! Kagaya ng hagdanan na ito. Yee! Sino bang arkitekto ninyo? Mali ang placement. Dapat itong hagdanan na ito nakatapat sa southeast. Ha? At kamalasang habang buhay yun. Alam nyo ba yun?
Huh?
Eh, pero ramdam ko nga, may nararamdaman ako dito sa hagdan na to eh.
Kita mo na?
Anong gagawin? Titibagin?
Kokontrahin na lang natin, madam, ang kamalasan.
Ayan. Ayan, kita mo na, makakamura ka pa. Ang galing niya, ang galing niya talaga.
Tatabihan natin ng Wealth Dragon. Oh, di ba?
Ayan.
Oh!
Oh, swerte yan.
Pantanggal yan ng malas.
Ay, hindi naman siguro masamang maniwala, di ba?
Oo. Oo naman.
At saka, hindi rin masama na maghangad ako ng konting swerte.
Oo.
Ang Wealth Dragon. Ang dragon ay simbolo ng kapangyarihan at lakas. Magkakaroon kayo ng maraming pera at ateng.
Ayan.
Hoy, wala nang magkakasakit sa pamilya ninyo.
Gusto ko to!
Oo, kita mo. Oo, di ba?
Kukunin ko to!
Uy, ako naman! Isang kilo ni Tirante, oh. Kanina pa ako nandito.
Sige, Mamshi.
Ayan, yan, yan. Isang kilo.
Nauna kasi siya, Mamshi. Sige po.
O, di ba? Lakas ng benta dahil sa feng shui.
Oo nga eh. Alam mo, tama nga, no? Lumakas ang benta natin dahil sa kanilang mga lucky charm.
Oy, magkano daw?
Mukha nga, Mamshi. <laughs> Sana nga magtuloy-tuloy na eh. Magkano po kilo nito?
Dito meron din, oh.
Mamshi! Wala na naman tayong benta. Alam mo, simula pa kanina, dalawa pa lang benta natin.
Oo nga eh. Bakit ganon? Kung kailan natin dinagdagan tong mga lucky charms, walang bumibili sa atin. Lalo tayong nawalan ng mga suki. Eh, kailangan ko ng pambayad ng kuryente. Hi! Mr. Yo! Buti na padaan kayo. Halika, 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 halika. Bakit parang hindi tumatalab tong mga to?
Hoy!
Wala kaming customer.
Eh kasi naman, madam, mali kayo. Pinagsama-sama niyo silang lahat. Eh di mag-uumpogan yung mga enerhiya niyan. Malas talaga.
Anong gagawin?
Ay, huwag kayo mag-alala. Meron tayong solusyon dyan, pero may bayad. Pinag-aagawan ito. Oh, ito. Hindi lang magtatanggal ng malas. Yung maling ginawa nyo, tatanggalin niya rin at mag-a-attract kayo ng mga customers. Oh, 2,000.
Magkano yan? 2,000?
Oo.
Bakit ganon? Ginawa naman natin ang dapat gawin. Binili yung mga dapat bilhin. Pero mas dumalang ang dating ng pera ngayon kaysa dati.
Ako talaga? Iba talaga ang putok ko dyan.
Simula nung dumating yung misteryo na yan sa buhay natin, eh, parang bumigat yung pangkabuhayan natin eh. Pansin mo?
Asan na nga pala yon? Meron pa siya sa akin utang na lucky charm na money tree. Oh, eh dapat kahapon yung dinala.
Hala! Ay, baka nagtatago na yun.
Oh, wag naman! Marami na ako nilabas na pera, tsaka may mga items pa na...
Hoy! Hindi pa kayo nagbibigay ng upa niyo sa bahay ah! Dati hindi naman kayo ganyan ah! Naubos na ata yung pera niyo sa punsoy.
Eh, nagbabakasakali lang sa swerte. Hayaan mo na, bukas na bukas din. Kapag gumanda ang kita ko, dadalhin ko yung bayad.
Naku, alam niyo ba? May bali-balita. Yung misteryo na yan, marami nang nabudol. Huwag kayong maniwala doon. Mahina lang talagang kita sa palengke sa sobrang mahal ng bilihin. Alis na ako! Magbayad kayo ah!
Oo. Ay, ay, ay! Ay, da! Ah, totoo ba yung sinabi niya? Scammer yung misteryo na yan?
Malay ko, no? Hindi ko naman talaga kilala yun eh.
Hindi kilala.
Oo, nagpa-feng shui lang din ako. Ayan, oh.
Grabe ka.
Feeling ko may tinatago sila.
Nung una, naniwala ako kasi bumabalik naman sa akin yung swerte. Tapos nung pangalawa, eto na, hindi ko nakalain na ano, na hindi na siya umuubra yung ano nila, yung mga pangako nila sa akin.
Liwanag, 30 mil to, ha? Pero dapat mas malaki sa akin. Kaya, oh, ayan, 10, 10,000 sa'yo. Uy, siguro, kailangan umalis ka muna kasi baka nakakaamoy na sila eh. Hindi nila dapat malaman na magkasabwat tayo.
Madam, dagdagan mo naman to. Ang hirap kumbinsihin ng mag-inang yun, lalo na yung Randy Epal.
Ay! Scammer ka talaga!
Huh?
Hayop ka!
Ako, Teresa, eh kasi naman bobo ka eh. Hindi ka naman talaga malas. Kinulang ka lang talaga sa talino.
Ah, ganon! Magsama kayo ng feng shui expert mo!
Hoy! Ako, napag-utusan lang. Siya! Siya yung manloloko!
Halika dito! Maganda ka ng
Kami mag...
Ano yan?
<laughs>
Nagsisimula muli sa buhay sina Karen at Teresa para makabawi sa mga kinaharap nilang problema.
Sa ngayon po, nagbabagong buhay na yung hindi na ako nangungutang, pero binabayaran ko pa rin yung ibang mga utang ko. Masasabi na hindi pa rin ako nakakabangon, pero sinusubukan ko lahat para makabayad sa utang.
Paunti-unti, naghahanap buhay uli ako kahit konti. Kaya yun lang pong naging ano ko, nagtitinda-tinda na lang po ako uli.
Wala namang ibang hinangad ang dalawa, kundi ang kapakanan ng kanilang pamilya. Kaya sila napasubo sa mga bagay na siyang naging ugat ng kanilang problema.
Yun nga, nagipit ako dahil na-ospital yung tatay ko. Tapos pagdating ng ilang buwan, namatay din yung tatay ko. Kaya nagkat na patong-patong yung pangangailangan ko sa pera.
Yun po ang natutunan ko, huwag basta maniniwala sa kapwa natin na hindi naman, lalo na hindi naman natin kakilala.
Para matulungan at mabigyan ng tamang gabay sina Karen at Teresa sa aspetong pinansyal, inilapit namin sila sa isang financial advisor.
Dapat yung lending app should be the last resort, no? Kasi napakataas ng interest niyan and known sila sa panghaharas ng mga kliyente nila sa pagbabayad ng utang. So pwedeng lumapit muna sa mga kaibigan at sa mga kamag-anak. Unang-una, huwag tayo masyadong maniwala sa mga pampaswerte. Mas maniwala tayo sa ating kakayahan, no? Sa sipag, sa tiyaga, sa diskarte at sa pagdadasal, no?
Para sa bagong taon, hatid namin sa inyo ang mga regalong makakatulong sa inyong pagbangon. Ito na ang mga hinanda naming regalo para sa iyo, Karen. Mga negosyo package, may coffee stand business na may kasamang appliances. May mga grocery items para sa bagong sari-sari store ni Karen. Dinagdagan pa namin yan ng mga pwede mong gawing paninda, kagaya ng RTW clothes at iba pang produkto. Pwede mo na rin iuwi sa inyong bahay ang bagong sala set na ito.
Sobrang saya po. Gagawin ko yung lahat na makakaya ko para paunlarin, para makaipon ako, makabayad sa mga utang.
Siyempre, meron din kaming hinanda para kay Teresa. May iba't ibang produkto na pwede mong inegosyo. French fries, grocery items, frozen meat, gourmet products, at mga beauty essential na ready na para gawin mong paninda. Isali mo pa itong Meloware's dinner set para sa iyong bahay. Alam namin kung gaano kahalaga ang edukasyon para sa iyong anak, Teresa. Kaya naman tanggapin mo na itong educational assistance para sa kanya.
Maraming maraming salamat po dito sa lahat.
Ang huli naming regalo para kina Karen at Teresa, ang Wish Ko Lang Savings.
Salita,
Tulong pinansyal para sa kanilang pagsisimula.
nagulat din ako na bibigay sa akin 'to. Nagpapasalamat po ako sa Wish Ko Lang at sa kay Miss Vicky.
Ilalaan ko po sa pag-aral din ng anak ko, panggastos namin.
Naway mag-iwan ng aral ang dalawang kwento na ito na anumang pagsubok ang ating kaharapin ay huwag nating hayaan masira ang ating dangal at pagkatao sa anumang usaping pera.
Ako po si Vicky Morales at ito po ang Wish Ko Lang.